First time niyang makapagbigay din sa akin ng maganda-gandang dahon. Two weeks update sa aking mga, um, nilagay na mga plants dito sa aking vertical wall. Ayan. So, ayun, nakalagay na ako ng tatlong enjoy doon sa taas. Ayun, kasama ni spider plant. Ayan. Pero itong ano ko guys, itong episcia ko dyan, um, tatanggalin ko na lang muna sila dyan. Itong mga episcia ko. Ilipat ko na lang muna sila ulit. Siguro ilalagay ko muna sila sa terrace dahil, uh, madalas na ang ulan. So, uh, nalulusaw yung mga dahon guys. Sayang naman sila. So, ang maiiwan na lang dyan muna ay ang mga, yan, yung mga syngonium ko dyan. Ayan, mga iba kong ano, Brazil. Ayun, ano pa ba? Si Wandering Jew. Um, yan, yung aking cute na, uh, rubber tree. Ayun. And then, katabi niya si Red Sun. Maliit pa naman. So, and then, yung isa pa dyan na bago kong halaman, si Xanadu. Yan. So, mga juvenile pa naman yung mga yan. And then, dito sa baba, yan yung mga nilagay ko dito ngayon. Itong aking mga Syngonium varieties. Ayan, so ito ay, itong nasa gilid, si Robusta ay karere-plant ko yan guys, inayos ko. Dahil, uh, pumangit na siya. So ayan, kaayos ko sa kanya. And then, uh, may episcia lang dyan na kulay yellow. Na ayan oh, ang laki na niya ngayon. Malaki na ng dahon niya. Ang liit lang niya nung tinanim ko. Parang ganyan lang siya oh. Yan, yung mga maliliit niyang dahon dyan. So ayan, ang laki na niya. And itong aking pink syngonium, ay pink splash, ayan, uh, nakakabuelo na naman siya. Nakakabawi na naman. And meron siyang isang dahon dyan, oh. Ayan. So, para hindi masayang itong mga ano nila, dahon nila, dahil ang ganda na, oh. Ang ganda, ang ganda na nila ulit. Ay, uh, pansamantala, eh, lilipat ko muna sila. Dahil, uh, kapag, uh, dire-diretso silang maulanan, ayan, ganyan yung mangyayari guys, oh. Ayan, oh. Ayan. And then, uh, eventually ay mag-aano na yan talaga. Lahat ay, yan, malulusaw na. Ayan, oh, ayan, oh, ganyan.
Ito nga oh, tignan nyo to oh. Ayan, matatanggal na to oh. Ayan, na ano na siya, nalusaw na. Kaya, ganyan lahat ang mangyayari sa kanila kapag, ah, araw-araw silang nababasa. Ayan, and ito, kapag malakas ang ulan, ayan, yan yung nangyari oh, sayang. Ayan oh, napunit yung kanyang, ah, dahon. Itong aking Choco Brown Soldier. Ewan ko kung tama yung I D ko dito guys, pero parang ito yung nakita ko nung ni-research ko siya. Ayan. Tinanggal ko na yung isa dito dahil tuluyan nang namatay yung isang dilaw. Siguro ipapagitna ko na lang ito. Ayan, hindi ko pa siya na naiayos. Mag, ah, bibili pa lang ako ng steel matting na paglalagyan ko sa kanila itong mga, ah, episcia ko. Lalo na to oh, si yellow oh. Yellow ang flowers. Ang flower, ayan. Ay, ang lago na niya. Ayan, ang gaganda pa naman ng mga dahon niya oh. O kung, ah, tuloy-tuloy yan na mababasa, magkakaganito rin. Ayan. Ayan oh, basang-basa kasi nga umulan na naman kagabi. Ito pa yung aking isusunod na ayusin guys. So ito yung, ah, lumampas dito. Ayan oh. So tingnan nyo yung itsura niya, yung aking Adansonii ay. Yung iba niyang ano guys kasi lumampas dito, pumunta hanggang dyan sa may spider plant ko. So kumapit yung ano niya dyan, yung roots. So ito na yon. Kinuha ko na. Winater propa ko muna siya dahil, ah, maliliit pa yung mga roots niya. Yan, palalakihin ko muna bago ko siya itanim. And meron siyang kasama dyan na malalaki na yung roots. Pero sabay ko na lang silang itatanim soon sa, ah, kanyang pot. Ayan, para makaganda ulit itong aking Adansonii ay. And kahit nga yung pole niya ay tabingi. Ayan o. So, palalagyan ko din yan sa asawa ko ng, um, yung alambre para hindi siya tatabingi. Kahit itong aking pink splash ay, ayan, ah, unti-unti na ring, ah, nakakabawi. Ayan, so maliliit nga lang yung kanyang dahon. So sa umpisa nitong video ay ito pa lang yung dahon niya. So ngayon, ayan, may pangalawa na siyang dahon. So talagang ano kasi, uh, nakalbo talaga siya. Pero okay naman yung roots. So hinayaan ko lang yan dito sa kanyang pot. Hindi ko siya uh, nilipat or ano, tinapon yung kanyang soil. So ayan, uh, nagkadahon naman siya ulit. So sana nga ngayong uh, medyo malamig na ang panahon natin ay uh, makabawi na lahat itong mga pumangit na mga plants ko. So itong mga syngonium ko talaga ay uh, halos pumangit silang lahat guys. So isa, isa na nga ito si uh, Pink Splash na nakalbo, and ayan naman nakakabawi na siya ngayon unti-unti. Ngayong lumalamig na ang ano natin, panahon natin. And even itong isa, eto, ito rin, uh, inaantay ko ding makapagbigay sa akin ng medyo maganda-gandang dahon. Dahil ito ngang kanyang latest, oh, hindi pa rin maganda. Ayan, so sana ay itong uh, upcoming niyang dahon ay maganda sana yan. Ayan. Tignan nyo itong aking Birkins guys. Ayan, so um, first time niyang makapagbigay din sa akin ng maganda-gandang dahon. So katulad nung aking isang um, halaman na na-feature ko sa inyo last time guys sa isang vlog ko. Si um, Tricolor Confetti Syngonium. Ayan, so itong si Birkins, yan din. Ito pa lang yung naibigay niya sa akin na maganda-gandang dahon. Ayan, so itong mga nauna niyang binigay sa akin na dahon ay hindi siya kagandahan. Lalo na itong dalawa, oh, uh, kulubot siya guys, ganyan. Ayan, oh. Ito naman, medyo malaki yung size pero hindi rin maganda yung binigay niyang variegation, konti lang. So ito, kahit hindi ganon kalaki yung dahon, at least ay uh, maganda naman, oh. And ayan, oh, parang ayan, may lining siya dito sa gilid. Ayan, so sana ay uh, tuloy-tuloy na na makapagbigay siya ng magagandang dahon sa akin. Ayan.
Ayan, nakabili na ako ng steel matting guys para sa aking mga episcia. Ayan. So, ayan, kalalagay ko lang sa kanya. Na-install ko na. So, ready nang uh, ilagay yung aking episcia, mga episcia. So, ito oh, inakyat ko na. Ayan. So, dito na lang muna sila sa terrace lahat. Ayan. Hindi ko alam kung anong size nito guys, kung gaano siya ka ano. Basta marami naman siyang mailalagay. Kasya lang siguro itong anim na inakyat ko. So, meron lang tatlong naiwan doon sa baba. Dahil nga, ayan, maghapon nang umuulan guys. Ayan, basa ang uh, paligid. Ayan, buti nga hindi gaanong ano eh, uh, ganyan lang. Pero, syempre maghapon nang umuulan. So, um, hindi pwedeng uh, laging mababasa itong aking mga episcia. Dahil nga, uh, malulusaw sila. Ayan, papangit yung mga dahon nila. Ayan. Eh, ang ganda na nila, oh. Ayan. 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 So, ilalagay ko lang guys. Uh, ipakita ko na lang mamaya sa inyo kapag uh, mailagay ko na silang lahat. Eto na guys, nailagay ko na. Saktong anim yung nailagay ko dyan. Na pumasya naman yung anim na episcia ko dyan. So, dito sa gitna, uh, yung mas mahaba ang ano ko, nilagay ko. And then yung dito sa gilid ay itong uh, pink ang bulaklak. Yan. And then dito naman sa baba, sa gitna naman yung mas maliit ang uh, hanging pot niya. Yan. And then sa gilid naman, dalawang mas mahaba. Ayan. So at least ay uh, okay na sila dyan. Hindi na sila anong mababasa. Ayan. Kasi nga, sayang din naman to na magagandang mga ano nila, mga uh, dahon nila, lalo na kapag uh, may mga nagsipaglabasang bulaklak nila. Ayan, maganda sila. So kahit mga simple lang ito na mga halaman ko guys, love na love ko tong mga ito. Ayan. So dati, naglalagay naman ako dito, noon dito. Ayan, lahat yan, nalalagyan ko yan ng mga halaman. Ayan. Hanggang doon, dyan sa dulo. So ngayon, kapag malakas naman kasi ang ulan din, uh, nababasa din sila. Kaya nag-decide na lang ako na bumili ng steel matting. Ayan, para at least dito, hindi sila anong mababasa. Ayan, kapag malakas yung ulan.
And yung mga ano ko dito, mga amaryllis ko. Um, ibababa ko na lang siguro to sa susunod na mga araw. And then, ang ilalagay ko na lang dito ay mga, yung mga nakapool na mga collection ko. And ito nga, oh, aayusin ko din si Subhastatum. Ayan, natumba to kasi nung ano eh, malakas ang ulan, ay malakas ang hangin. Ayan, and uh, saka hindi niya ginagapangan itong kanyang ano guys, itong kanyang uh, pole. Ayan, so kailangan ayusin ko na naman siya. And ayan, may mga sunburn yung mga dahon niya kasi nga kahit nung um, kasagsagan ng summer guys. Andito lang sa taas to si Subhastatum. So ganun siya katibay. O ayan oh. Kaya lang, yun nga, uh, ayaw niyang gapangan tong kanyang pole. Talagang malalaki ang dahon pala ng ano, Subhastatum. Ayan. And then ito naman yung pinamigay lang sa akin. Ayan oh, ang taas na niya. Si Green Emerald. Ayan oh. Taas na niya. Ganda rin nito. Ayan. And ayun, meron pang baby na dyan sa ano oh. Yan, meron na siyang mga baby dyan. And yan, may mga kalat pa ako dito. Ayan, mga pinagtanggalan ko ng mga dried leaves. Ayan. And ito ay babasahin ko bukas. Yan, dahil ma maalikabok. Dahil nga, yan, tabi lang kami ng kalsada. Kaya uh, talagang hindi maiwasang uh, maalikabok itong sa terrace namin. Ayan. So, ayan. Okay na ang aking mga episya dito. Safe na sila dyan sa ulan. Ayan.